Ito, diretso na na permanent resident ka agad pagdating na pagdating mo dito sa Canada. Ang maganda doon kasi pagka PR ka na, wala ka nang iniisip na baka mapauwi ka, kailangan mo pa mag-renew ng mga kontrata, ganun. Pagpasok mo dito, kunyari, caregiver. Kung gusto mo, hindi mo nagustuhan yung pagiging caregiver, pwede ka na mag-apply ng iba kasi PR ka na.
Today, I'm very pleased to announce that we are launching new pilots that will provide permanent residency status for caregivers as soon as they arrive in Canada. The biggest change coming in these new pilots will be providing a one-step immigration process. Before, caregivers first needed to get work permits and then obtain work experience before applying for permanent residency. Under the new rules, we're simplifying the process and providing them with a clear, straightforward pathway to stay and care for our loved ones. The change will notably provide more autonomy for caregivers to leave workplaces with abusive situations and seek opportunities to advance in the care sector. And Lord knows I've heard a lot of those stories, not only today, but in the past, as we've been listening and reaching out to people that have been providing that support and have been in abusive situations. I'm also pleased to share that we are lowering, out of fairness, the language requirements to Canada Language Benchmark 4 under these new PR on arrival pilots. Our aim is to strike a balance between breaking down the barriers caregivers face to get PR and selecting newcomers who will be resilient to changes in the labor market. Lowering the language requirements is a must-needed change that we've heard directly from the community on, and will align with other programs in my department, as well as provincial programs, creating better consistency and fairness for all applicants. Caregivers will still have the needed language skills to work in the caregiving field. Let me be clear about that. And finally, as we look to address the desperate need for caregivers, we're also expanding the pilot programs from private household employers now to also include organizations who will directly employ home care workers. This will allow for and not-for-profit organizations to provide jobs, job offers, and help address home care needs where labor shortages exist.
Yun! <laughs> Gawa tayo ng video para meron tayong ma-upload ngayong araw na to, no? <laughs> Meron kasing magandang balita dito sa Canada. Actually, 3 weeks ago na to. Pero, syempre, kailangan nating baka meron mga subscribers natin, mga viewers natin na hindi pa alam yung program na to na Pinatupad ni Canada. Actually, matagal na tong programa na to. Ngayon, yung i-implement nila eh mas pinadali, mas pinasimple, saka mas maganda yung opportunity maibibigay sa mga gusto magtrabaho dito sa Canada, lalo na sa mga caregivers natin sa Pilipinas, no. Ano to eh, actually, yung programa na to, ano pa, nung 2014 pa. Kaya lang, syempre, ano pa, medyo mahigpit pa yung ano ba to? Yung implementation nito dati. Kasi naabuso nga to dati nung pina-implement to. Ngayon, eh parang hindi naman i-open, parang mas i-expand nila yung para mas maraming makapag-apply dito sa programa na to. Dati kasi mataas pa yung hinihingi na yung ielts, yung English proficiency. Dati mataas pa yung hinihingi na ielts band score sa mga mag-a-apply ng caregiver. Ngayon binabaan na siya. Ito yung mga requirements ha. Yun pa lang yung na-announce. Pero siguro hihintayin pa natin yung complete details ng kung paano mag-apply. Apat lang yung nakita ko na importante. Yung sa ielts nga nila, ang band score mo dapat 4 lang. Mababa na yun as in. Kasi sa mga butcher ganyan din eh. Kahit barok-barok ka mag-English, maipapasa mo yung ano na yan, yung band score na yan ng ielts mo. Ano lang, CLB 4 lang ang kailangan mo para makapag-apply ka ng caregiver dito sa Canada. Yung para ikumpara nyo lang, pagka yung mga, kunyari international student ka dito, ang band score mo dapat 7, mataas na yun. Dapat yun talagang nakakapag-English ka ng tuloy-tuloy, nakakapagsulat ka ng ano. Pero yung band score na 4, dati kinakatakot ko pa to eh. Kasi nung magsisimula pa lang ako ng pag-apply sa Canada, sa butcher, kasi nga talagang kailangan na kailangan ng ielts dito sa CANADA. Ngayon yung isa yun sa kinakatakot ko. Siyempre todo review pa ako. Tapos nung nag-apply na ako ng hindi naman ako mag-English eh. I don't English. <laughs> Ang nakuha ko na score pa na 6. 6 pa yung nakuha ko na score. Pinakamataas ko yata 6.5 kasi ano yun, ang category niyon, reading, writing, listening, saka speaking. Dapat yun maipasa mo ng puro 4 para makapag-apply ka ng butcher. Ngayon, ganun na rin sa caregiver. Dati alam ko mas mataas dapat. Ano pa yung sumunod na requirements? Ang ano mo, educational ano mo, background mo dapat katumbas ng high school graduate dito sa Canada. Ngayon, ang katumbas niya sa Pilipinas, dapat naka 2 years na college ka. Nakapatong ka ng second year college. Ano na yon, pwede ka nang mag-apply. O yun, dapat meron kang work experience sa Pilipinas ng caregiver. Or yung mga katumbas nun, yung mga nagbabantay ng mga matatanda, mga ganun. Dapat meron ka nun. Tapos, kung kunyari kayo ay hindi kayo dadaan sa agency, pwede kayong tumingin sa job bank o kaya sa ano ba yun? Basta sa job bank. Tapos dapat makakuha kayo ng job offer. Job offer ng employer, no? Mas madali yung proseso ngayon kasi kung gusto niyo kagad makapasok dito, mag-apply na kayo sa mga job bank. Pero meron naman tayo sa mga local na ano natin, mga agencies. Pagka pumunta ka sa staff house, meron sila staff house, ISO, yung mga nababanggit ko ng mga agencies natin dito sa ay natin diyan sa Pilipinas. Meron silang mga offer na ganyan na from Philippines pupunta ka ng Canada as caregiver, no? Mas ano yun, mas nire-recommend ko yun, mas safe kasi yun. Kasi yung mga nasa job bank, hindi naman lahat legit minsan eh. Parang minsan may mga ano rin, may mga naaabuso din. Kaya mas maganda mag-agency na lang kayo, no? Pero ang pinakamaganda dito sa balita na to, pagdating na pagdating nyo dito, PR na kagad kayo. Napakadaming kailangan kasi ng na caregiver ng Canada. Ang sinasabi nila, kailangan nilang makakuha na nasa 15,000 na caregivers sa across the ano yun, across the kahit saan, basta kahit saan sa Pilipinas, basta sa ibang bansa, ano talagang kumukuha sila. 15,000 daw yung kukunin nila na ano na pagdating dito sa Canada, permanent resident ka agad. Kaya kung ako sa inyo, mag-apply na kayo, no? Eh, yun lang yung ano, yung magandang balita ngayon. Kasi marami akong kakilala na ano na mga meron mga ganyan background, yung mga nagtesda, yung mga ganun. Pwede niyo subukan mag-apply, no? Eh, saka maganda nun, hindi na kayo dadaan sa proseso ng katulad namin na LMIA pa, tapos mag-a-apply pa ng MPNP, maraming proseso pa bago ka mag-apply ng PR, tapos another hintay ka na naman ng para ma-permanent resident. Ito, diretso na na permanent resident ka agad pagdating na pagdating mo dito sa Canada. Ang maganda doon kasi pagka PR ka na, wala ka nang iniisip na baka mapauwi ka, kailangan mo pa mag-renew ng mga kontrata, ganun. Pagpasok mo dito, kunyari, caregiver. Kung gusto mo, hindi mo nagustuhan yung pagiging caregiver, pwede ka na mag-apply ng iba kasi PR ka na. Tapos ang maganda pa nun, kasama mo na yung ano mo, yung pamilya mo. Pwede mo nang pagtrabahuin yung partner mo rin. Dalawa na kagad kayo magtrabaho, di ba? Yung mga ganun. Kaya, yun lang sinasuggest ko. Eh, para lang meron tayong magandang video ngayon, no? Wala na akong maisip. <laughs> Sige na, yun lang. Yung sa mga nanghihingi sa akin ng CV, saka ng mga IELTS reviewer, ngayon kailangan nyo to, yung CV saka IELTS reviewer para sa a-applyan yung caregiver. Message nyo lang ako sa aking FB page o kaya sa aking WhatsApp, no? Sisendan ko kayo ng libre lahat 'yan. Hindi ako naniningil, no. Basta mag-like, share, subscribe lang kayo. Yun lang gagawin niyo, no. Sige na. Yun lang ang ano, sinabi ko na pala yung ano ko. Mga ganun, no. Paalam. <laughs>